Kathryn Bernardo inaming healed na siya. Narito ang uh, Showbiz Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, I can say I'm healed. Ito naging pahayag ni Kathryn Bernardo sa interview dito ng Mega Magazine kung saan siya ang naging cover. Ayon sa aktres, nasa maayos na sitwasyon siya ngayon kung saan ang February umano sa kanya ang bagong January at okay na okay na raw siya. Sinabi pa ng aktres na kailangang ma-experience niya ang proseso at lahat ng sakit at lahat-lahat na. Ngunit sinisiguro niya raw na kahit may pinagdadaanan siya, hindi kailanman maapektuhan ang kanyang trabaho. Alam niya raw na malalim ang salitang forgiveness, ngunit para sa kanya umano, maaaring mapatawad ang isang tao kung talagang deserve nito, at kapag napatawad na raw niya ang isang tao, hindi umano ibig sabihin kailangan pa itong panatilihin sa kanyang buhay. Pinatatawad niya raw ang isang tao para sa kanyang peace of mind at for clarity, at hindi ibig sabihin ay maaari na itong bumalik sa kanyang buhay, bagamat it depends umano. Pananatilihin niya raw ang space at ganun din ito para maging okay silang dalawa dahil hindi na raw kailangan payagan pang makabalik ang taong nakasakit na sa kanya. At yan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.